Impeachment trial laban sa Vice Presidente dapat na daw umpisahan sa buwan ng Marso, ayon yan sa isang senador. Kaugnayan, kuha pa tayo ng karagdagang report mula kay Bombo JC Galvez.
Dapat nang mag-convene ang Senado bilang impeachment court sa susunod na buwan para masimulan ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang binigyang diin ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa gitna ng paninindigan ni Senate President Francis Chiz Escudero na sa Hulyo idaraos ang impeachment trial laban sa Vice Presidente. Sa pulong balitaan, naniniwala si Pimentel na handa naman na si Escudero dahil pinareview na nito ang rules para sa impeachment proceedings.
Sana March. March na kasi medyo prepared naman si SP na, pina-review na niya ang rules. Ganun. So madali naman yung pagka court is now in session, mag-oath kami, we reaffirm the existing rules para lang wala nang issue na kung valid siya o hindi. Kung may proposed amendments, kilusan na namin. And then padala na ng ano, i-authorize na namin ng Senate President to send the summons to the impeached official para umaandar na yung 10 days. Sayang din yun eh. I use the word trial lang ha, medyo generic yung paggamit ko ng trial. Ibig sabihin, the entire process. Hindi pa siguro mauupo yung witness sa witness stand. Basta nag-umpisa na yung trial. In the sense na pasagutin mo na si impeached official, pasagutin mo tapos ipa-respond mo si prosecutors.
Yan po yung timeline niyo.
Kasi para walang question nga dun sa subsequent steps, dapat convened na kami as a court.
Hihilingin naman ng senador kay Escudero na magpatawag ng all-senator caucus para mapag-usapan ang impeachment trial laban kay VP Sara. Susulatan niya rin si Escudero para ipaliwanag at tukuyin na batay sa constitutional provision at sa rules of impeachment ay hindi kailangan nakasesyon ng Senado bilang legislative body para makakilos sa impeachment. Dahil dito, maaari naman anyang manguna si Escudero sa pagpapatawag ng special session, lalo na kung may clamor sa mga senador para aksyonan agad ang impeachment case laban kay Duterte.
Maganda siguro gawin ng Senate President, magpatawag na po siya ng kahit caucus man lamang.
If you were Senate President now, is that what you would have done?
Yeah, mag-caucus muna. It's not the official meeting of the Senate as a court, but caucus muna. Dapat kasi naghiwalay na nung last day, even before nag-adjourn, baka nga nangampanya na yung mga re-electionists, wala na sila rito sa building.
Sir.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!